Araw pa po ako, magsasaka na. Lahat ng sektor, meron ako, may kapirasong tubigan, kapirasong nyugan, kapirasong palaisdaan. Kaya po halos lahat po, alam ko po tungkol sa magsasaka. Madalas bumabagsak, lugi sa ganito, nung tinama kami ng A S F sa Baler, ubus ang aking inahin na twenty-five. Binaw ng backhoe, hindi nakabalik yung puhunan. Sabi ng D A, magbibigay daw, hindi nagbigay. Ha? <laughs> Joke lang mo. <laughs> Ha? Harapin promise na promise nga.
Kinumpirma ni Sangguniang Panlalawigan Member elect Pedro "Bobong" Ong na tututukan at bibigyang prioridad nito ang sektor ng agrikultura, partikular na ang mga kapwa nito magsasaka gayon din ang mga mangingisda sa walong bayan ng Aurora.
Ang dami pong, ang dami pong uh, sakripisyo na magsasaka. Ano po, minsan di tayo aani. Ngayon, nag-ani tayo ng maganda, wala nabili. Nakapila sa N F A ang palay ng magsasaka. Ano po?
Sa maiksing talumpati ni Bokal Bobong Ong sa ginanap na Araw ng mga Magsasaka at Mangingisda nitong Sabado bilang bahagi ng ika-animnapu't siyam na taong pagkakatatag ng Dingalan, Aurora, ay sinabi nito na sa kanyang muling pagbabalik bilang miyembro ng Sangguniang Panlalawigan ay sisikapin nito ang magkaroon ng maayos na ugnayan o mai-align ang bawat munisipalidad sa pamahalaang panlalawigan ng Aurora, partikular na sa usapin ng pang-agrikultura.
Alam po, pagpasok ko sa Sangguniang Panlalawigan sa July one, una pong tututok ko ang agrikultura. Gusto po ng inyong lingkod na ang programa ng munisipyo na walong bayan ng bayan ng bayan ng Aurora ay dapat naka-align sa probinsya. Hindi po kanya-kanya. Dapat po ang probinsya hindi magpaplano, hindi alam ng munisipyo. Kung meron ka limang bangka bibigay, bibigyan ng probinsya ng sampung bangka, labing lima yun, di ba? Hindi po yung uh, dapat po ang probinsya naka-align sa bawat munisipyo para po ng programa ng magsasaka. Mas alam ng munisipyo kung anong kanilang dapat pangailangan sa kanilang bayan, di ba? Oh, di ba? Ang role ng probinsya to assist. Technical. Maganda po kanilang role. Sapat wala man sila municipal level, municipal water, o lalo sa mga mag-isda. Kaya po ang bayan, mahalaga po. Lalo po sa barangay. Dapat magkaugnay tayo, magkaugnay para po maayos ang ating bayan.
Naniniwala kasi ang opisyal na mas alam ng bawat munisipyo ang mga pangangailangan ng mga magsasaka at mangingisda sa kanilang mga bayan na kung saan ay nakaagapay lamang ang pamahalaang panlalawigan sa kung ano ang kanilang maitutulong sa sektor ng agrikultura batay sa pangangailangan na ilalapit ng bawat munisipyo.
Ang ating mayor po, Mayor Sherwin, nine years ago, hindi po ganito agrikultura sa Dingalan. Nagkataon po, dumami turista, kailangan pakainin natin ang ating mga bisita sa pamamagitan ng ating mga farmers, kayo po mga farmers. Kaya po dapat palakasin natin ang ani, pagandahin natin mga produkto, mga produkto tungkol sa agriculture para po mabigay natin ng tamang pakain ang ating mga turista. At pag uwi nila, bibili pa sila ng mga pasalubong. Kaya nga kanina, bibili ako yung inyong paborito ritong isda. Tawag doon, Mayor?
Lumpiang Shanghai isda. Bilihin ko dito yan sa Dingalan. Napakasarap po ng Dingalan na galing dito.
Sinabi din ni Bokal Ong na dahil sa nagpapatuloy na paglago ng turismo ay mas higit na dapat palakasin at suportahan ng pamahalaan ang sektor ng agrikultura sa lalawigan dahil dito nagmumula ang ipapakain sa mga turista at ang produktong pangturismo din ang nagbibigay ng karagdagang kita sa maraming mamamayan sa bawat bayan ng lalawigan. Mula sa lalawigan ng Aurora, ito si Ferdinand Pascual, humahataw sa pagbabalita.